Ito guys ang mga male showbiz personality na dumaan at hindi nakaligtas sa mga kamay ni Keanna Reeves. Disclaimer lang po guys ha, ito ay base po sa mga panayam ng iba't ibang entertainment blogs kay Miss Keanna Reeves. Una natin sa listahan guys, itong si Jay Manalo. Ayon kay Keanna Reeves, hindi pa siya nakakapasok noon sa showbiz ay laman na ito ng kanyang mga imahinasyon at mga pantasya itong si Jay Manalo. Kung kaya naman guys, nung nabigyan ng pagkakataon si Keanna Reeves na makapasok sa Philippine showbiz, dito na niya naisakatuparan ang kanyang matagal ng mga pantasya para kay Jay Manalo. Pangalawa sa listahan natin guys, itong si Cogie Domingo na hindi rin nakalagtas sa mga kamay nitong si Keanna Reeves. Hindi pa daw siya artista noon guys, at kasalukuyang pinapanood pa lamang niya noon si Cogie Domingo sa G M A Network na kung saan ito ay nakakontrata at gumagawa ng mga palabas sa telebisyon. Ay, ay pinapangarap na daw talaga ito ni Keanna Reeves. Kung kaya naman, nung nakapasok siya sa Philippine showbiz guys, dito na siya nagkaroon ng access sa naturang artista at naganap nga ang kanyang matagal ng imahinasyon. Pangatlo sa listahan natin guys, itong si Lucky Manzano na kung saan ayon sa mga panayam kay Keanna Reeves ng iba't ibang entertainment blogs, nanliligaw pa lamang daw noon si Lucky Manzano kay Angel Locsin nung may maganap sa kanilang dalawa. At dahil nga guys, pumutok ito sa mga blind items noon, hindi na pinayagan si Keanna Reeves na makapag-guest sa kahit anumang programa ni Lucky Manzano doon sa A B S C B N. Ito ay para mapangalagaan ng Star Magic ang imahe ni Lucky Manzano. At ang pang-apat guys na male showbiz personality na hindi rin nakaligtas sa kamay ni Keanna Reeves, itong si John Prats, na kung saan doon sa bahay ni Kuya ay naging sobrang malapit ang dalawa. At pagkatapos nga ng Pinoy Big Brother, may mga lumabas noon na mga blind item na merong namamagitan kay Keanna at kay John Prats, at madalas daw itong nakikita sa third floor ng A B S C B N building. Bagay na hindi naman itinanggi ni Keanna Reeves na totoo ngang merong namagitan sa kanilang dalawa.
At panglima sa listahan natin guys, itong si Jake Cuenca na kung saan noong nasa G M A seven pa lang ito guys at super fresh na fresh pa. Pangarap na daw ito na makasama ni Keanna ayon sa kanyang pag-amin sa interview doon kay Morly Alinio. At ito naman guys ang sumunod, itong si Joseph Bitangcol na dating contestant ng Star Circle Quest na kung saan sa paningin ni KEANA REEVES, yummy-yummy daw ito sa kanyang mga mata habang nandoon sa naturang artista search. At, at kaya naman, noong napasok niya ang Philippine showbiz, dito na rin niya naisakatuparan ang matagal na niyang pinapantasya. At ang pinakahuli guys, yung may lumabas na video scandal noon sa TikTok na si Fino Herrera. Itong si Fino Herrera guys ay talent ng Star Magic na kung saan nagkaroon din ng access itong si KEANA REEVES dahil nga siya ay nasa Philippine showbiz industry na. At ang nakakaloka guys, ayon kay Keanna, itong si Fino Herrera ay may kakaibang mga trip pag sila ay magkasama. Bagay guys na ikinababahala ni KEANA REEVES dahil dumating na daw ang mga pagkakataon na sila ay nahuli na ng barangay sa loob ng kotse. At kamakailan nga guys, may lumabas na video scandal itong si Fino Herrera sa TikTok at napagbintangan patuloy si KEANA REEVES na siya ang babaeng kasama nito doon sa naturang video. Pero mariing itinanggi ni KEANA REEVES na hindi po siya yung babae na nandoon sa video scandal na iyon ni Fino Herrera. Sa totoo lang guys, napakarami pang mga showbiz personality ang talaga namang hindi nakaligtas sa mga kamay ni KEANA REEVES. Pero guys, dahil minabuti na lamang ni KEANA REEVES na wag nang pangalanan ang mga ito sa, katuto, sa kadahilanang ang mga ito ay meron na ngayong mga pamilya, ay hindi na lamang niya ito binanggit sa mga panayam niya sa iba't ibang entertainment vlogs.